Hello guys! Good morning everyone! Ayan, kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay gagawa nga po pala ako nitong BUKO SALAD. So guys, enjoy watching po. So ayan na nga guys, so meron pa ako dito mga natira nung last year pa na mga fruit, uh, mixed fruit. Ayan, yung ating ano saka yung ating mga nata de coco, yung kaong. So pa- baka mag-expired na guys. So dapat gagawin ko siya nung last New Year or nung Christmas, kaya lang medyo busy tayo kaya hindi ko masyadong naasikaso yung paggawa ng ating salad. So ngayon, gagawin na natin siya guys. So ayan na nga guys, so ito na yung ating mga ingredients. Meron tayo dyang uh, cowbell condensed milk, Alaska crema, cheese, ayan yung ating today's mixed fruit, yung ating nata de coco, kaong at may raisin tayo. Siyempre, uh, nakabakal din ako guys ng Uh, kanina nung may dumaan kasi kanina sa amin ng ano, uh, buko. Ayan, nakabakal ako ng konti lang naman siya guys. So ayan, meron din tayong cheese at pig slice ko na yung cubes cubes na ganyan lang at yung ating raisin. So ayan yung ating kaong at nata de coco. So uh, sinala na natin yan guys. Saka ayan na. So tara na at i-ready na natin. So ilagay na natin dyan sa ating lalagyan yung ating mixed fruit. Ayan. At naglagay pa ako dyan ng konti nitong ating tidbits. Tinanggal ko lang yung mga sabaw niyan. Yung mga sabaw po niyan, huwag niyong itapon. Pwede niyo yung panluto pag nagluto kayo ng pork adobo or chicken. Masarap po yung sauce niyan. So para hindi masayang yung sauce ng ating mga mixed fruit. So ayan na at nilagay na natin dyan yung ating uh, buko at yung ating kaong at nata de coco. Ayan. Ako, napakasarap nito guys. So after nyan, ilagay na rin natin itong ating raisin at yung ating cheese. Ayan, medyo konti lang yung nagawa natin pero okay lang yan guys. Yung buko ko guys, kulangan, kulang kasi last na palang tatlong piraso yung dumaan na para buko. Pero okay lang yan guys. Parang ano na lang to ah, fruit salad, oh, diba? Pero napakasarap nito guys. Saka, naglagay ako dyan ng dalawang uh, Nestle cream or yung Alaska crema, tapos isang condensed milk lang para hindi siya masyadong ganun katamis. So ayan na nga, at nilagay ko na dyan yung ating condensed milk at nilagay ko na yung ating Alaska crema. Ayan, pwede kayong gumamit na kahit anong all-purpose cream na brand. So hinalo-halo ko na yan guys. Ayan, saktong-sakto lang dito sa ating lalagyan. Ayan. And after nyan, syempre, ilagay pa natin yung isa pang uh, Alaska crema. Kasi mas gusto ko sa salad is marami yung uh, all-purpose cream. Ayan, para masarap na masarap. Tapos ayoko po yung masyadong matamis. Tama lang para hindi po nakakasawa pag kinakain. So ayan na nga at ready na yan guys.
Hinalo lang natin yan ng maigi at ilalagay na rin natin yan sa ating fridge. Palalamigin natin. At pagkatapos niyan guys, syempre pag malamig na, naku, napakasarap na niyan kainin, oh, diba? So ayan na, pwedeng pwede na to guys. Ayan, pwede na to sa mga ten katao pag hindi mahilig sa salad. Ayan, char. Kaya lang kami ng Three Sons ko, mahilig din sa ganito. Ayan, naku, napakasarap nito guys. At ayan na nga, so after forty-eight days, char. Ayan, ilagay na natin yung ating fruit salad, ay yung ating buko salad dito sa ating uh, baso. Ayan, naku, nakikita nyo ba yan guys? Napakasarap niyan at sobrang lamig guys. Nako, hindi pa pala tapos yung Pasko guys. Kaya tara na guys, samahan nyo na kami kumain itong ating buko salad. So guys, ito lang ang video today. Thank you for watching and see you our next video again. Please share my video. Thank you.